Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay na mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network DepEd Candon City TeleSkwela, Kanlungan ng Kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Ginang Marife B. Rentotar, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan ng Ikawalong Baitang. Ang paksang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahon ng prehistoriko. Kaya, ihanda mo na ang inyong kwaderno at ballpen at magsimula na tayo. Ngayong araw, tayo ay gagabayan ng ating M E L T o Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang yugto ng pag-unlad ng kultura noong panahong prehistoriko. At para sa ating layunin ngayong araw, ikaw ay inaasahang una, nasusuri ang timeline ng yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. At ikalawa, nakabubuo ng konklusyon sa epekto ng heograpiya sa pag-usbong ng unang pamayanan, epekto ng agrikultura sa pamumuhay ng tao at higit na pag-unlad ng tao dahil sa paggamit ng metal. Bago tayo dadako sa ating aralin, atin munang sasagutin ang panimulang gawain na pinamagatang i-hashtag mo. Handa ka na ba? Tignang mabuti ang mga larawan at bumuo ng sariling hashtag mula dito. Bibigyan ko kayo ng limang segundo upang sagutin ang bawat bilang. Unang larawan. Kung ang sagot mo ay hashtag pangangaso, tama. Dadako tayo sa ikalawang larawan. Kung ang sagot mo naman ay hashtag apoy, mahusay. Ikatlong larawan. Okay, magaling. Ang tamang sagot ay hashtag banga. Ikaapat na larawan. Ang tamang sagot ay hashtag espada. At ang panghuling larawan.
Kung ang sagot mo ay hashtag alahas, tama ka. Kung nasagot mo ng tama ang gawain, binabati kita. Dadako na tayo sa ating paksa. Paano umunlad ang kultura ng mga sinaunang tao? Paano nga ba? Halina't ating tuklasin. Ang panahong prehistoriko ay ibinase sa teknolohiya at kagamitan na kadalasang ginagamit sa bawat panahon. Ang panahong Paleolitiko, Mesolitiko at Neolitiko ay ang mga panahong nakitaan na karamihan sa mga tao ay gumamit ng bato bilang kasangkapan, habang kinabibilangan naman ng panahong tanso, bronse at bakal ang panahon ng metal. Ating suriin ang timeline bilang gabay sa pagtalakay sa yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Simulan natin sa panahon ng bato. Ito ay umusbong noong two point five milyon hanggang four thousand B C E o bago ang kasalukuyang panahon. Ito ay nahati sa tatlong yugto. Unang yugto, ang Paleolitiko, na naganap noong two point five milyon hanggang ten thousand B C E. Ang Paleolitiko ay hango sa salitang paleos o matanda at litos o bato. Sa panahong ito, nag-umpisang gumamit ng mga kasangkapang yari sa mga magagaspang na bato. Natuklasan ang mahalagang gamit ng apoy. Umusbong ang pagiging artistiko ng mga tao sa pagpipinta sa katawan at pagguhit sa bato. Mayroon ng pamayanan na karaniwang makikita sa mga lambak sa anyong campsite. Dumako na tayo sa ikalawang yugto, ang Mesolitiko. Ang Mesolitiko ay nangangahulugang gitnang bato. Ang mga Mesolitikong tao ay nakagawa ng mga kasangkapang yari sa mga makikinis na bato sa pagkatunaw ng mga glacier o malalaking tipak ng yelo noong one thousand hanggang four thousand B C E ay nagsimula ang pag-usbong o paglago ng mga gubat. Nakaranas ng tagtuyot ng lupa ang sinaunang tao dahil sa matinding init ng panahon.
Nanirahan sila sa mga pampang ng ilog at dagat upang mabuhay. Nagsimula ang pag-aalaga ng hayop at natutunan ang paggawa ng microlith o maliit at patusok na mga kasangkapang nagsisilbing kutsilyo. At natutunan din nilang gumawa ng palayok na gawa sa luwad. Ikatlong yugto, ang Neolitiko o panahon ng bagong bato, mula ten thousand hanggang four thousand B C E or before the Common Era. Ang Neolitiko ay nangangahulugang neos na ibig sabihin ay bago at litos ay bato. Sa panahong ito, nakagawa ang mga sinaunang tao ng kasangkapan na yari sa matutulis na bato. Kinasangkapan sa arkeolohiya at antropolohiya ang katawagang Neolitiko para mailaan ang isang uri ng pagbabagong kultibasyon o kaparaanan sa buhay at teknolohiya. Batid ang yugtong ito sa makintab na kagamitang bato, pamamalagi sa komunidad, pagsasaka, pagpapalayukan at paghahabi. May sistema sila ng pagtatanim. Dahil dito, nasustentuhan nila ang kanilang pang-araw-araw na pagkain. Ang pag-asikaso sa mga sakahan ang nagsilbing dahilan ng pamamalagi nila sa isang puok. Sa mismong tahanan nila, ibinaon ang mga namatay na mga kaanak. May mga hiyas ng nilikha, salamin at patalim. Dumako naman tayo sa ikalawang panahon ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Ito ang panahon ng metal. Ito ay nahahati sa tatlong yugto. Unang yugto, panahon ng tanso, mula four thousand hanggang one thousand five hundred B C E or before the Common Era. Daglian ang kaunlaran ng tao, ngunit walang tigil pa ring pinakinabangan ang mga kasangkapang bato. Pagdating ng four thousand B C E, nag-umpisa ang paggamit ng kasangkapan na yari sa tanso sa ilang mga pook sa Asia, Europe at Egypt. Napahusay ang paglikha at pagyari ng mga kasangkapan mula sa tanso. Ikalawang yugto, ang panahon ng bronse. Nadiskubre sa panahong ito ang panibagong proseso sa pagpapatibay ng bronse bilang kasangkapan na labis na pinakinabangan ng mga sinaunang tao. Pinagsama ang tanso at lata para makalikha ng mas matibay na kagamitan tulad ng mga espada, Palakol, kutsilyo, punyal, martilyo, pana at sibat. Sa panahong ito, marunong na makipagpalitan ng mga produkto ang mga sinaunang tao sa karatig lugar. Ikatlong yugto, ang panahon ng bakal. Noong one thousand five hundred B C E, ang mga Hittite na nakatira sa kanlurang Asya ang nakadiskubre ng bakal. Sila ay marunong magpalambot at magpanday ng bakal na itinago nila sa mahabang panahon. Subalit, hindi ito nagtagal sa kadahilanang kumalat din ito sa ibang lupain. Hayan mga mag-aaral, ating natuklasan ang pamumuhay ng mga sinaunang tao noong panahong prehistoriko. Ngayon, sagutin natin ang pamprosesong tanong. Ano-ano ang mga yugto ng pag-unlad ng kultura ng tao sa panahon ng prehistoriko? Ang panahon ng bato ay nahati sa tatlong yugto, ang panahong Paleolitiko, panahong Mesolitiko at panahong Neolitiko. Ang ikalawang panahon, ang panahon ng metal, ay nahati sa tatlong yugto. Ito ay panahon ng tanso, panahon ng bronse, at panahon ng bakal. Naunawaan niyo ba ang ating aralin? Upang subukin ang inyong pag-unawa, magkakaroon tayo ng maikling pagsasanay. At ito ay pinamagatang Kunin Mo Ako. Tukuyin kung anong yugto sa pag-unlad ng kultura ng sinaunang tao naganap o umusbong ang mga sumusunod na paglalarawan. Tukuyin kung ito'y panahon ng Paleolitiko, panahong Mesolitiko, panahong Neolitiko o panahon ng metal. Una, natuklasan ang apoy. At ang tamang sagot ay panahon ng Paleolitiko. Ikalawa, nakalikha ng salamin. At ang tamang sagot ay panahong Neolitiko. Ikatlo, natutunan ang pagtatanim. At ang tamang sagot ay panahong Neolitiko. At ikaapat, nadiskubre ang paggamit ng metal. Ang tamang sagot ay panahon ng metal. At ikalima, paggamit ng pinakinis na bato.
Ang tamang sagot ay panahon ng Mesolitiko. Ika-anim, nagpipinta sa kanilang katawan. At ang tamang sagot ay panahon ng Paleolitiko. Ikapito, natutunan ang pag-aalaga ng hayop. Ang tamang sagot ay panahong Mesolitiko. Ikawalo, natutunan ang pakikipagpalitan ng mga produkto. Ang tamang sagot ay panahon ng metal. At ikasyam, nakalikha ng mga sandatang yari sa tanso. Ang tamang sagot ay panahon ng metal. At ang panghuli, nakagawa ng microlith. At ang tamang sagot ay panahong Mesolitiko. Hayan, nadagdagan na naman ang inyong kaalaman tungkol sa yugto ng pag-unlad ng kultura ng mga sinaunang tao. At dahil dito, nalaman ninyo kung paano ang pamumuhay ng mga sinaunang tao. At sa puntong ito, magpapaalam muna ako at ihanda mo ang inyong sarili para sa susunod mong pag-aaral sa kasaysayan ng daigdig. Muli, ito ang inyong guro sa Araling Panlipunan ng Ikawalong Baitang, Ginang Marife B. Rentotar, na nagsasabing, sa Araling Panlipunan, bida ang kabataan dahil kayo ang pag-asa ng bayan. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!